Kayo ba ay namroblema dahil sa check engine ang iyong truck?
遠 心 冷却水が不足して います。
Ganito lang yung gagawin nyo, mga idol. Uh, paandarin natin ha.
エアバッグの電気点灯の故障があります。
Check engine talaga.
早 めに点検してください。
Ayan. Ngayon check natin yan. Ganito lang gawin natin.
エアバッグの電気点灯の故 障 があります。
Para ano lang yan, tatanggalin natin yung check engine na yan.
早めに 点 検して ください。
Ganito yung mga master. Master ba? Ganito yan idol. Punta muna tayo sa baba. Patayin muna natin to. Check natin muna doon sa baba. Walang cut ng video. Tapos, akyat ka ulit. Oh. Pag akyat mo, hanap ka ng ano, paraan. Tatanggalin natin yung check engine na yan eh. Watch and learn lang mga idol. Ito lang katapat niya, no? Yan. Tapos, ano, putol tayo. Ayan, magputol tayo ng kapiraso lang. Diba nakaputol ka na, no? Ayan. Isusi mo yun. Susi mo ulit. Ayan. Tapos, <laughs> lalagay mo yan dyan.
冷却水が不足しています。
Oh. Diba? Oh. Wala ka na makikitang check engine dyan.
遠心冷却水が不足しています。
Kung gusto mo talaga na ano, oh, paandarin natin, oh. Kung may makita ka man check engine dyan. Oh, di ba?
エア バ ッ グの電気点灯の故障があります。
Wala ka na talaga makikita.
早め に点検してください。
Pag gustong maganda yan, yung pagkalagay mo, buksan mo yung dashboard. Doon mo ilagyan sa loob.
エアバッグの電気点灯の故障が あります。
Yan. Para sure promise ba?
早めに点検してください。
Ano gagawin mo? Oh.
Diba? Walang check engine, oh. One click. Oh. Ano yung veterano, veterans move. Itong content na ito is brought to you by Electrical Tape. Yan. Watch and learn lang yan. Uh, thank you for watching.